Ang dream interpretation na ibabahagi ko sa inyo ngayon ay ang kahulugan kapag ikaw ay nanaginip na binunot ang ngipin. Paalala lamang na ito ay isang general interpretation, kaya hiniling ko sa inyo na magiging open and receptive sa mga impormasyon na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At kung ito ay nag-resonate bawat isa sa inyo, please give us a comment. At huwag na din kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para magiging updated kayo lagi. At sana i-follow nyo din ang aking Facebook page, Duray TV, at i-share nyo na din. Maraming salamat. Hindi common sa atin ang managinip tungkol sa binubunot ang ngipin. Ang ganitong klase ng panaginip can be disturbing at nag-iiwan sa atin ng pakiramdam ng pagiging confused pagkagising. Ang mga posibleng interpretasyon sa panaginip tungkol sa ngipin na binubunot ay kadalasan personal and specific sa iyo. At isa sa mga posibleng interpretasyon ay ang pagkawala o pagbabago. Ang pagkakaroon ng panaginip na binubunot ang ngipin ay maaaring sumisimbolo ng pagkawala or pagbabago sa iyong buhay. At ito ay related sa pagbabago ng iyong personal circumstances, kagaya na lamang ng paggalaw mo, bagong trabaho o di kaya pagtatapos ng isang relationship. Ang panaginip ay maaari ding related sa nararamdaman mong insecurity at vulnerability. Ang pagkawala ng ngipin sa panaginip ay nag-symbolizes ng kawalan mo ng kakayahan o kontrol, o di kaya takot ka na mahusgahan o ma-reject ng iba. Maaari din na ang panaginip ay related sa takot ng pagtanda or mortality. Ang pagkawala ng ngipin ay maaaring nag-symbolizes ng loss of youth or vitality at maaaring magiging isang manifestation ito ng anxiety tungkol sa pagtanda o di kaya naman ay paghaharap sa pagtatapos ng buhay. Paalala lamang na importanteng tandaan na ang kahulugan ng panaginip ay highly personal at maaaring magkaiba ang bawat individual. Makakatulong kung isipin mo ang tungkol sa iyong sariling feelings, karanasan at paniniwala kapag sinusubukan mo mag-interpret sa iyong panaginip. Sana nagustuhan niyo ang dream interpretation na ibinahagi ko sa inyo ngayon at mag-ibahagi na din sa inyong mga opinion at katanungan sa pamamagitan ng pagkomento sa baba. At kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para magiging updated kayo lagi. At sana i-follow nyo din ang aking Facebook page, Duray TV, at i-share nyo na din. Maraming salamat, hanggang sa muli, paalam.